Ayan guys, mag-adobo tayo ng sitaw. Ayan, kilala nyo ba ang adobong sitaw? Ayan, isasahog natin sa sitaw. Pero palabasin muna natin guys ang kanyang mantika kasi mataba-taba yan. Ayan, hanggang lumabas yung mantika niya para hindi na tayo gagamit ng mantika. Or baka bawasan pa natin yung mantika niyan kasi sobrang mamantika talaga ang pork. So, yun guys. Palabasin muna natin ang kanyang mantika at mag-antay lang tayo ng saglit. At syempre, ilagay natin yun mamaya lamang pagka lumabas na yung mantika niyan. Masitsaron masisi kung tutuusin. Oo, lagay na natin ito maya-maya. And then, yung sitaw. Grabe guys, oh. Dami mantika, oh. Oh my God. Look at that. Pwede pa natin bawasan yan guys. Ayan, naipasok na natin guys ang bawang at ang laman. Ayan guys, tignan nyo, ang daming nabawas, oh. Oh, ang daming mantika. Pwede natin gamitin for next time use. Ayan, pag naluto na yan, ilagay na natin ang ating sitaw. At syempre, lagyan din natin ng paminta guys at patis, uh, soy sauce. At syempre, lagyan din natin ng konting vinegar mamaya. Ayan guys, mukhang pwede na tayong maglagay ng salt. Ayan guys, oh, diba? Wow! Very good. At ang ating paminta guys, huwag kalimutan. Huwag masyadong marami. Tama na yan. And now, ilagay na natin ang ating sitaw guys. Yan. Ayan. And syempre, continue to cook. Malapit na tayo kumain guys pag naluto na ito. <laughs> Ang sarap ng ulam natin, adobong sitaw.
Ang sarap lang talaga kumain pagka ano. Meron tayong tirang spring onion, yung sibuyas ba. Linagay ko na lang kasi sayang. Pero ano lang yun, uh, ayaw ko lang itapon. Kaya linagay ko dyan. Yes. Masarap lang talaga kumain guys pag ganito na simple ang ulam. Gay- kayo din ba? Ganun ang pakiramdam? Ako kasi ganun eh. Ang sarap ng kain pagka simple lang ang ulam. Guys, ang sarap ng itsura oh. Hindi lang siguro itsura, pati lasa. Kasi ang sarap talaga. Namiss ko talaga ang adobong sitaw. Lutuin pa natin ng saglit. Ayan, luto na. Pwede na natin lagyan guys ng suka. Ayun, ang sarap ng ating adobong sitaw oh. Guys, ang sarap ng ating adobong sitaw. Lagyan na natin guys ng suka, konti lang. Oh, ito guys, ang ating suka Datu Puti. Konti lang. Oh. Yan. Ayan guys, ang ating adobong sitaw. Pero syempre, takpan din natin para hindi naman hilaw yung suka. Niluto din natin ng saglit lamang. At ayan, ang ating adobong sitaw. At ito na ang ating adobong sitaw. Kain na tayo guys. Oh, sarap. Masarap talaga ang adobong sitaw. Ang sarap-sarap talaga guys. Konting maanghang-anghang yung paminta lang. Pero hindi siya talaga maanghang na maanghang as in maanghang. And this is really very yummy adobong sitaw. Thank you so much.